But you confirm na binigyan niyo ng two million si Mayor.
Hindi ho. Hindi po mayor.
Ang L G U, L G U.
L G U po.
Oh, para bayaran yung uh, kuryente ba yun or something?
Yes po.
Personal mo ba na pera or pera ng corporation?
Personal pera, pera ko po.
Personal na pera mo. Ah, ba't mo naman naisip, ano, Mister Tan, na out of the goodness of your heart, ah, bigyan mo lang ng two million yung munisipyo?
Hindi ko binigay, pahiram po.
Ah, wait, pa pahiram, pahiram. Pahiram ba yan? Was it a loan? Parang pinautang nyo?
No, eh, pahiram na ho.
Pahiram.
Op,
Mister Tan, meron din daw kayong twenty million na binigay sa munisipyo. Pahiram din.
opo.
Pahiram din na twenty million.
Opo.
So, total po is twenty-two million na po.
Opo.
Pinahiram niya yung munisipyo ng twenty million. Sa'yo, two million. Sa kanya, twenty million. Tama ba?
Opo.
No. Yung Aqua Data po, uh, ang corporation was organized when? Kailan po, kung if maalala niyo?
Hindi ko masyado maalala eh.
Hindi mo maalala.
Opo.
Okay.
Med- medyo matagal na po eh.
Medyo matagal na.
Opo.
Ah, ah, okay. So, ito na lang. Uh, maalala niyo na nagbigay kayo ng advances to the municipality. Sa munisipyo.
Advance.
Nagbigay kayo ng uh, two million ba na advance or something una?
Nung una, meron po. two million po.
Meron. Uh, ang two million na yun, uh, maalala niyo ba kung kailan niyo binigay? Hindi din.
<laughs> Sa, sa totoo lang ho, sobrang tagal na po yun eh.
Hindi na. Okay. Oh, okay. Sige lang, okay lang. But you confirm na binigyan niyo ng two million si Mayor.
Hindi ho. Hindi po mayor.
Ang L G U, L G U.
L G U po.
Oh, para bayaran yung uh, kuryente ba yun or something?
Yes po.
Ah, okay. So, ano ba yan? Ah, yung funds na yun, personal mo ba na pera or pera ng corporation?
Personal pera, pera ko po.
Personal na pera mo. So, in advance mo lang sa munisipyo para mabayaran.
Hindi ko in advance.
Oh, I mean,
Hindi ko in advance po.
ano, tulong lang.
Opo.
Tulong lang.
Opo.
Ganun. Para bayaran ng munisipyo yung, uh, yung kuryente nila.
Opo.
Ah, uh, ba't mo naman naisip, ano, Mister Tan, na uh, out of the goodness of your heart, uh, bigyan mo lang ng two million yung munisipyo?
Hindi ko binigay, pahiram po.
Ah, wait, pa pahiram, pahiram. Pahiram ba yan? Was it a loan? Parang pinautang nyo?
No, eh, pahiram na ho.
Pahiram, okay.
Opo.
Sige. Wow. So, uh, pinahiram mo yung munisipyo.
Opo.
May, kas may agreement ba kayo? May kasulatan ba kayo na that would show na ito ay pahiram?
Parang wala po eh.
Wala.
Wala, parang wala po.
So, paano binigay? Uh, was it by bank transfer, cash na binigay mo? Ano?
Hindi po. Eh, manager checks po.
Manager's check, no?
Opo.
And so, al- maalala mo, wala kayong ka-agreement, walang uh, uh, papel na pinirmahan ninyo at saka yung kung sino man ang tumanggap ng manager's check mo na nagpapatunay na ito ay uh, pinahiram mo lang sa munisipyo.
Wala po. Wala po.
Wala.
Wala po.
So, binigay mo lang yung cheque, in-encash naman ni munisipyo.
Opo.
At binayad naman sa kuryente.
Opo.
Okay. Sa pagkaalala mo, no? So, as far as you remember.
Yun, yun ang baka memorize. Eh,
Yes, yes, yes. I understand. Now, uh, uh, other than yung uh, two million pesos, uh, Mister Tan, meron din daw kayong twenty million na binigay sa munisipyo. Papahiram din.
opo.
Pahiram din na twenty million.
Opo.
So, total po is twenty-two million na po.
Opo.
Now, tanong lang po. Again, nabayaran na ba kayo ng munisipyo sa twenty-two million mo?
Hindi, nung twenty million, hindi po sa akin personal po.
Ah. Ah, okay. Kanino yan?
Yung kay chairman po namin,
Chairman ng ano po?
Aqua Data po.
So, Aqua Data na ang nagpahiram.
Hindi po. Yung sa chairman po nung namin ho. Noon.
So, personal funds niya rin.
Opo.
Pinahiram niya yung munisipyo ng twenty million. Sa'yo, two million. Sa kanya, twenty million. Tama ba?
Opo.
Okay. Now, uh, yung chairman na yun, maalala mo ba pangalan nun? Sino yun?
Si Joseph Yu po.
Sino?
Joseph Yu.
Joseph Yu. Siya yung uh, chairman of the board of Aqua Data ba?
Opo.
Tama ba?
Opo, opo.
So at that time, uh, I'm assuming na na-organize na yung korporasyon na Aqua Data nung pagbigay niya ng twenty million.
Hindi pa po.
Hindi pa.
Hindi pa po.
So hindi pa siya chairman nun.
Hindi. Siya, siya nag-ano po na, ano ba yun?
Ano yun?
Nagpa-utang ho.
Okay nga, but oh, hindi pa na-organize yung Aqua Data eh.
Hindi pa.
So wala pa Aqua Data at that time.
Opo.
So personal niya rin na pera yon.
Opo.
Personal na pinahiram din sa munisipyo.
Opo.
Eh, wala ka namang alam kung may kasulatan to or like agreement na it will show na utang to.
Eh, sila po makausap po yun eh.
Ano yun?
Sila pong makausap na po yun.
Hindi ko naintindihan. Eh,
Ah, pakilapit-lapit lang po yung
Sila pong makausap po.
sila po ang magkausap.
ilapit po ng microphone, please.
Si
Sila ng, ng mayor or, or, or some L G U ang, ang, ang kausap.
L G U po, L G U.
Okay. Now, sige. So, let's stick to your two million na lang. Ah, yung two million ninyo, nabayaran na kayo?
Opo.
Uh, paano binayad sa'yo ng, uh, ng munisipyo?
Ha, ano po?
How, how did the municipality pay you yung two million mo?
Hindi ko na.
<clears throat> Cash din ba? Cheque ba? O what?
Check din yata po eh.
Cheque din yata. But hindi mo na maalala.
Hindi ko po, sa totoo, hindi ko na, hindi ko na sure ho.
You're not sure. You're not sure anymore. Kasi matagal na yun, di ba?
Opo.
Wala namang interest pagbayad nila.
Yun lang hindi ko po na, alam. Yung two million wala po yata eh.
Walang, walang interest.
Opo.
So nagpapautang kayo, walang interest lang. Hindi niyo alam kung may interest o wala.
Opo. Hindi, hindi, hindi ho, hindi ako sure talaga.
Hindi pautang.
Hindi po ako sure.
Hindi ka sure? Okay, okay.
Opo.
Pero, uh, pero negosyante po ba kayo?
Hindi may pong
Negosyante kayo?
Opo.
Negosyante kayo?
Opo.
Anong business niyo po?
Ah, hardware ho. Hardware.
Hardware. Ah, no. Pinapautang ka rin ng mga suppliers mo sa hardware.
Opo.
Uh, usually may terms yan, di ba? thirty days, sixty days, o ano ba?
Opo.
Uh, nakakautang ka naman.
Opo.
Uh, tapos binabayaran mo rin.
Opo.
Okay. So, just like uh, dito sa, no, sa, sa munisipyo, so out of the goodness of your heart, pinautang mo ng two million para mabayaran yung uh, kuryente at uh, para magpatuloy po yung serbisyo ng uh, munisipyo. Tama po ba?
Opo.
Okay. Ano ang relation mo with uh, Mayor Dolor?
Kaibigan ho.
Kaibigan mo.
Opo.
Uh, since when? Kaya, kaya matagal mo nang kaibigan to?
Hindi ho.
Hindi.
Hindi masyado.
Ah, hindi masyado. But at the time nung, nung pinautang mo yung uh, munisipyo, kaibigan mo na.
Kaibigan ko na po. Opo.
Alright. Ano naman na, siya ba kausap mo nung uh, pag-decide mo na tulungan yung munisipyo?
Hindi ho.
Sino kausap mo?
Si former mayor po.
Ah, yung former mayor.
Opo.
So, hindi pa si Dolor ang mayor that time.
Dolor ho din ho.
Ah, Dolor. Kaano-ano ni current mayor po?
Eh, tatay po.
Tatay niya. Okay. So, yung, yung anak ang kaibigan mo at yung tatay ang...
Hindi.
Ah,
Eh, kaibigan ko yung tatay. Yung, oo po.
ah kaibigan mo rin yung tatay.
Yung tatay ng talaga kaibigan ko.
Okay. So, sige. So, since negosyante ka sa area na yon, uh, minabuti mong uh, pahiram muna ng two million para hindi maputulan ng kuryente yung munisipyo.
Opo.
Ha? So, nung uh, Aquadata na, na nung tinayo ng Aquadata, incorporator ka ba?
Opo.
Ha?
Opo.
Opo. Na, so, member ka ng korporasyon na yon.
Opo.
So, hindi pa kasama sa usapan nyo with Mayor Dolor, the father, at that time na may interest yung Aquadata sa pag-acquire ng water district.
Wala pa po ako dito po no.
Wala pa Aquadata at that time.
Opo.
So, ano mo lang, sarili mo lang na, na as a businessman na nagpapautang ka, walang interest sa munisipyo para hindi maputulan yung munisipyo ng kuryente.
Opo. Opo.
Tama. Okay. Now, itong mga pautang mo, walang ka, walang agreement, no, sa pagkaalala mo, wala, walang uh, yes, oo.
Baka ano, ano ko po. Eh, kung Meron ho, di, sasabihin ko ho.
Okay. Hmm. So, sa pagkaalala mo naman, walang uh, ordinansya ba? Walang resolusyon ang uh, sanggunian na ino-authorize yung mayor na magtanggap ng uh, natanggapin yung uh, two million na pinautang mo sa kanila?
Wala po.
Wala. So, usapang ano lang, uh, kaibigan lang na ah, pautang ko to. Uh, bigay ko to sa munisipyo para mabayaran yung kuryente. Uh, walang interest to, di ba? Sabi mo? Okay. No. Kailan ka nabayaran ng, uh, ng munisipyo? Was it before or after na-organize yung Aquadata at before or after pinaalam ng Aquadata na may interest sila sa water district?
Hindi ko maalala na po eh.
Hindi mo na maalala.
Sa tagal na po.
Sa tagal na, di ba?
Opo.
Pero yung utang mo, na, yung utang ng munisipyo, tumagal ba o madali lang lang nabayaran? Dali lang na nabayaran?
Parang ho.
Parang what?
Parang mabilis lang ho.
Mabilis lang. Uh, so, yung two million na ibalik agad sa inyo. Ha?
Baka po.
Okay. Now, sa pagkaalala niyo po, uh, yung Aquadata, magkano bang ano nun? Ang, ang uh, amount ng pag-incorporate nun? Uh, yung initial capital ng, ng Aquadata, kung maalala niyo.
Hindi ho maalala.
Hindi mo na maalala. Magkano ang ininvest mo dun sa Aquadata, kung maalala mo rin?
Hindi, hindi ho maalala talaga.
Hindi mo na maalala. Uh, so, hindi mo maalala yung investment mo, hindi mo maalala kung kailan ka binayaran ni Mayor, at hindi mo rin maalala kung uh, kailan kayo nagka-interest yun sa...
Kasi medyo matagal na po yun talaga eh.
Yeah, I understand. I understand po. I'm not saying na, no, I'm just saying na medyo matagal na at hindi mo na maalala. Yung uh, specifics, de, specific, specific dates, uh, kung kailan ka binayaran, at saka yung ano. Now, uh, ang, ito lang yung question ko, no? Uh, kasi nagka-interest yung Aquadata sa Water District eh. At sa tingin mo ba, nagkaroon kayo ng uh, unfair advantage po in getting that uh, contract sa Water District dahil pinautang nyo yung munisipyo?
Hindi ho, hindi ho naman.
Hindi naman.
Opo.
No. So kasi kung hindi mo pinautang, mapuputulan sana ng kuryente yung munisipyo, tama ba?
Opo.
Malaking kahihiyan yan sa administration, di ba? Kung maputulan ng kuryente yung...
Hindi, tulong ho sa bayan.
Um, matulong sa bayan. Oo nga, oo nga.
Opo.
But uh, it would put the L G U in a very embarrassing situation kung ang munisipyo mismo ay naputulan ng kuryente. Tama ba? Mapapahiya sila.
Tunay po.
Yes. Kaya nga tinulungan mo eh, para hindi mapahiya din yung munisipyo, di ba?
Opo.
At kaya para patuloy yung serbisyo ng uh, munisipyo.
Opo.
Ah, nagpasalamat ba si Mayor sa inyo?
Ha?
Meron na naman ho.
Oo, nag-thank you naman siguro, di ba?
Pasalamat. Thank you po.
Ang thank you naman ay hindi by way of the contract na ibenta ko yung water district sa inyo.
Hindi ho naman ho. Hindi ho naman ho.
Hindi naman.
Hindi naman ho.
Hindi naman. Ah. So, yun, ah, yun, ah, tulong mo lang at ah, si Mayor naman nagpasalamat lang at binayaran kayo na walang interest yung ah, pautang ninyo sa munisipyo.
Opo.
Okay. So, now, ah, so, so yan, ah, ah, nakuha nyo nga yung, ah, wa- ah, yung water district. Now, yung water district, sa reports ng C O A, palugi eh. Tama po ba?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Abo.
Pero member ka ng ah, incorporator ka, stockholder ka, di ba? Hindi ba?
Pinag-aralan po namin dahil ng marami ho.
Ah, presidente ka nga pala.
Eh, pinag-aralan po namin, maraming ginawa po kami para i- rehab, rehab po.
Aha. Aha. So, okay.
Maraming din ginastos.
Ah, ang tanong ko lang po is, sa pagkaalam mo, ilang, ilang taon kayo presidente ng Aquadata?
Maraming hinukay. Six years.
Six years.
Six or seven po.
So, so from the start na nakuha niyo yung kontrata sa Water District, ikaw yung presidente. Tama ba?
Tama po.
Yes. No? So, for six years as president of the corporation, hindi niyo alam na palugi yung uh, operations ng Water District.
Hindi po.
Hindi mo alam.
Hindi po. Hindi, hindi ho, siyempre, hindi ho ako nakikialam sa mga yan naman eh.
So, hindi mo na alam kung kumikita kayo, Aquadata.
Hindi, kumikita di pa. Kung dahil ng, in, ma- marami na kami na rehab.
Okay. At marami kayo na rehab. Na, maalala niyo rin po ba na yung water district before kinuha ng Aquadata ay kumikita pa rin?
Opo.
It's earning.
Hindi po, hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Abo.
So, pumasok kayo ng negosyo na hindi mo pinag-aaralan.
Hindi, pinag-aralan po muna namin bago po kinuha.
Okay. So, kung pinag-aralan niyo po, bakit hindi niyo alam na kumikita yung water district prior to the entry of Aquadata?
Eh, maraming leaks noon eh.
Maraming ano yun?
Leaks.
Leaks.
Opo.
Okay, but yung leaks naman, ang, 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 ang mag-matter niyan, yung financial statement ng korporasyon or ng kooperatiba that time, yung water district, di ba?
Opo.
At makikita mo yan kung kumikita ba or hindi. Supposedly.
Dap,
Sa financial statements pa lang. Without even looking at the leaks. No? Okay, so napag-take over ng Aquadata, sabi ni C O A, kumikita pa ng how much yun, C O A, prior to the takeover of Aquadata?
Yung isang year na lang po, prior to two thousand eight, two thousand seven po, meron pong uh, the Bauan Waterworks System was operating with income po.
Mm-hmm. Yes. Ah.
Uh, five point eight million po yata yung net income nila.
Okay. Oh. Mister Tan, five point eight million daw yung kinikita ng water district before nag-take over si Aquadata.
Sir,
five point eight million daw yung kinita ng water district before nag-take over si Aquadata.
hindi. Sir, di ba puputulan po sila ng kuryente po?
Ng ano po? Okay.
Ewan ko kung bakit ganun nga ho eh.
May, may kita pero napuputulan ng kuryente.
Opo.
So hindi niyo rin maintindihan bakit ganun.
Yes.
So it's really a question of management po siguro, di ba? Paano nila minanage? Kasi well, paano ka kikita at at the same time hindi ka uh, hindi ka man hindi ka capable of paying your obligations like kuryente mo?
Hindi. Yung, yung kasi minana na yan eh, mana-mana po.
Ano yan?
Ma, minana na sa, ang mana-mana po sa admin.
Ng ibang administration.
Opo.
Mm-hmm. So minana nila yung uh, five point eight million na income.
Opo. Eh, hindi naman nagbabayad sila ng kuryente. Pa- Paano silang kukuha ng tubig?
Oo. Oh, kaya nga.
Puputulan, puputulan talaga sila ng tubig.
Kaya nga po, but uh, sinabi ni C O A may kitang five point eight million. So ang question po nito is mismanaged po sila, siguro. Kasi bakit siya kumikita ng five point eight million at hindi niya mababayaran yung kuryente two million lang?
Baka po.
Ah, yes. Ano, kaya pumasok si Aquadata.
Opo.
Kayo ang nag-propose na pasukin natin yung water district.
Hindi po, nakapaskil ho.
Naka ano?
Nakapaskil po.
Ah, okay. So na may notice na i-bid out itong, uh, ibebenta itong uh, water district.
Opo.
And nakita nyo na siguro it's a way to help your municipality din.
Hindi, eh, may consultant po kami doon eh.
Ano? Okay, ano sabi ng consultant nyo?
Eh, pinag-aralan po nila.
Pinag-aralan nila na ano to, magandang opportunity to, business opportunity.
Opo. Eh, may, may, may opportunity that po. Saka pumasok po.
Okay. So, itong opportunity sa to, ah, isa sa nakita ko based on the C O A reports. Maganda yung opportunity eh. Kasi you took over an earning entity, kumikita ng five point eight million year prior to the takeover Aquadata. And at the same time, sa kontrata na yon, si L G U pa ang babayad ng personal services, sweldo. Tama mo ba?
Hindi ho, eh, ang pagkakamali daw ng lang ho, yung una, gusto kong kunin yung mga mga resibo, tao, hindi lang pumayag ang treasurer.
Gusto mong kunin yung ano? Ulitin niyo nga po.
Yung eh, pasweldo ng tao at saka Nung, nung tao, sabi ko, gina, gag, gag, gagamitin na yung sa amin.
Ah, so so ikaw pa nag ano, ikaw pa yung nagsabi sa treasurer na kami na magpapasweldo sa mga tao.
Hindi po, hindi po.
An- ano?
Yung tao lang, eh, tao ko pong gagamitin na po.
Tao mo.
Opo.
So meaning hindi na employees ng water district.
Um, hindi ho, opo.
Okay. So
Ayaw pumayag po si Tres. Wala daw band.
walang ano?
Walang band.
Walang bond ang ano po?
Opo. Ang tao namin.
Tao ninyo.
Opo.
Ilang tao po 'yun?
Apat po.
Apat. This is to take over the functions of yung personnel, no? Yung mga nagpapatakbo ng ah, day-to-day operations of the, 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 ano.
Opo. Opo.
So, ang ending po is ang munisipyo pa rin ang nag ah,
Yes po.
nagbabayad ng sweldo ng mga taong apat na kasi hindi sila pumayag.
Na, eh, opo. Hindi ho sila pumayag po eh.
Hindi sila pumayag at nag-insist sila na sila pa rin babayad sa sweldo. Tama mo ba?
Opo, eh, sabi ko kay Treasurer, sa amin na nga, para less na in, kan, kanina function po.
Oo. Oo. So, jackpot kayo nun. Kasi binili niyo na yung korporasyon, sila pa rin nagbabayad ng sweldo.
Hindi, hindi ho binili pa.
Ano na?
Management contract pa po yun.
Oh, management contract. Kaya nga,
Opo. Hindi pa nabibili po.
hindi pa nabili at that time.
Opo, opo.
But, but jackpot pa rin. Kasi di ba, yung munisipyo pa rin nagpapasweldo eh. So, advantage yun sa inyo. Kasi hindi niyo pinapasweldohan yung uh, apat na tao na sinasabi mong gusto mong palitan sana.
Opo.
Di ba? Ilang taon yun na yung uh, munisipyo nagpapasweldo?
Two, two years lang po.
Ano?
Two years.
Two years. So, two years kayong...
Uh, nung paalala ko po at hindi ko sure ah.
Ay, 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 well, hindi exact. I understand.
Hindi ko ma-exact siyempre sa, sa tagal na po.
I, I understand, sir. Kasi matagal na, di ba?
Opo.
So, sa pagkaalala nyo, parang dalawang taon kayong nag-e-enjoy na yung mga personal po, personal po ng water district.
Hindi naman nag-enjoy ho.
Oh, anong tawag mo dun?
Hindi naman nag-enjoy ho.
Ah, ano ang tawag mo dun? Eh, yung gobyerno nagpapasweldo sa tao na tinake over nyo sa management contracts. An anong tawag niyo po? Sir? Grasya, o ano ba? Hulog ng Diyos. O ano ba? Ang tawag niyo? <laughs> Ah. Hindi naman yun. Like taking undue advantage of the government who is so kind and generous to you na sila pa nag-insist na sila patuloy magpapasweldo sa mga taong yun for two years. Hindi ba yun unjust enrichment po?
Attorney, uh, si municipal admin, no? Would you, you're a lawyer, di ba?
Uh, yes, Your Honor.
Would, would ay, sorry, Chair.
Uh, Vice Chair Kit, before we proceed, no, uh, to the admin officer of Bauan, uh, let me acknowledge the presence in the Zoom of uh, the Honorable Jefferson Khonghun, representing the First District of Zambales, and Deputy Speaker J J Suarez, representing the Second District of Quezon, and the Honorable Jojo Lara, representing the Second District of Cagayan. Thank you for attending the hearing, sir. Now we have now a quorum. Uh, we have now ten members present. And uh, pasagutin na lang po natin si attorney, then uh, balikan natin po yung mga admin matters, no? So that we can decide. Since we have now the quorum, we can decide on all those uh, resource person that was invited in today's hearing dumating. Please, attorney, please proceed.
Uh, ano, y- I'm just asking your opinion po as a municipal administrator so I can end my questioning kasi matagal na tong <laughs> question ko kay Herbert Tan eh. M- Ma'am, two years po, no, na yung munisipyo ang nagpapasweldo sa staff supposedly of the water district, and wouldn't that be taking undue advantage of the generosity of the municipality ba?
Um, Your Honor, um, from my understanding po, um, what Mister Herbert Tan was talking about was the management contract. Um, tama nga po.
Management contract pa that time niya. Yes.
Management contract. And under the management contract po, um, the employees po are still under the payroll of the local government unit. The reason why, um, I suppose, ma'am, Your Honor, ay dahil po sa ruling din na kailangan po ay bonded po ang ating mga collectors. Sa, kaya hindi po pwedeng uh, under the payroll of uh, a private entity yun po mga collectors natin.
Ah, pero ito yung, ito lang yung na- nakuha ko from Mister Tan eh. Siya mismo nag-offer na siya na magpasweldo sa mga taong ipapasok niya sana. No, meaning, even under that management contract, he was earning enough to cover the wages of these people. Kasi siya na nga nag-volunteer eh. And from his mouth din, from his words, is that it was the, the treasurer who refused this offer. Now, so now, wouldn't that be uh, uh, siguro super advantageous to the person who got that contract.
We, we understand, Mister
Eh, yes or no?
Um, it would seem that way, Your Honor.
It, it is actually, di ba?
Uh, however, uh, Your Honor, if I may po, uh, siguro po ang iniisip po din ni, ni Treasurer is magkakaproblema din po kami if in case, uh, because I, I assume, um, based on the management contract, it was explicitly um, expressed po, Your Honor, that um, the employees are under still under the payroll po ng, uh, ng L G U.
Yeah, go ahead.
And kung ang collector po ay uh, under the payroll of the L G U, uh, dapat po talaga ay bonded sila.
Uh, yes, I, I understand that that was part of the contract. That's why I was saying also na in the previous hearings pa, sinabi ko na this guy got a sweetheart deal eh. Kasi siya nga willing to pay for the salaries, meaning included na sa kinikita niya, ang kaya niyang pagpasweldohan yung mga tao. But he got a contract which states na kami pa rin magpapasweldo sa mga taong yan. No? From the L G U side.
Yes, Your Honor.
So medyo ano talaga, I mean, okay, yung uh, so, sobra pa sa, oh, ano, Chairman ako, ano ba tawag mo dyan sa, sa contract na yan?
Uh,
<laughs> Di ba? It's a sweetheart deal ba? Oh, yes, it's a sweetheart contract, di ba? Na everything is in favor of the party na pumasok into that contract, no? So anyway, my, my C O A findings naman po, and that C O A has uh, properly addressed this issue naman, di ba, na flagging it, right? C O A? Okay. So sige. Thank you, Mister Chair. Thank you. Uh.
Thank you, uh, Vice Chair Kit. Anyway, before balikan natin yung uh, nakabitin kanina na question that was raised by Vice Chair Kit doon po sa Adventure Land. Tsaka yung kay, kay Mister Tan. Sir, balikan nga lang namin mamaya ulit, ha? Anyway, uh, now we we will just uh, go back to the admin matters that was discussed a while ago. Now, uh, under the admin matters, we have to decide, since we have now the quorum, we have to decide on the absence, continuous absence of number one, Mayor Ryan Dolor, which has issued the subpoena last hearing, to Jonathan Yu, since the first hearing, absent po, and he is now represented by Engineer Morales. Joseph Yu, the same.
Now, Herbert Tan is now present. Thank you for coming ulit, sir. Now, and of course, the, the invitation that was addressed to Vice Mayor, the Vice Mayor of, uh, oh, Vice Mayor Cruzat of Bauan, and the twelve, eh, nilagay pa nga dito si attorney. Attorney, parang binadali lang to eh, yung letter, excuse letter nila eh. Pati pangalan mo nandito.
Ah, Your Honor, um, if I may po, ah, supposedly po kasama po ako doon. Ah, kaya lang, um, as respect nga po, sinamahan ko din po yung akin pong mga, kasi lahat po ng kasama ko yung mga retired po ng mga um, dating mga department heads.
Eh, si Engineer Herman Bonggaling.
Ah, nasa seminar po sa Baco, ah, sa Bohol.